Si Professor JC. Punongbayan, isa po sa mga profesor ng UP School of Economics at isa rin pong manunulat actually. Meron siya mga artikulo tungkol po sa ekonomiya at sitwasyon po sa ating bansa. Professor, magandang umaga po sa inyo, sir.
Magandang umaga, Sir Ted at DJ Chacha. Maraming salamat.
Salamat sa panahon. Professor, kayo po ay nag-post ano po at dito nga po ay ating nabasa ang inyo pong sentimiento. Dito nga po sa pinakahuli po ninyong post na akin po lamang nabasa, ano po, nagsimula na ang Marcos admin na mag-extort ng pera mula sa GOCCs including PhilHealth and PDIC. Pwede ho ba namin malaman kung saan po kayo humuhugot ng hinaing dito?
Well, papasok na tayo sa 2025 budget season, Sir Ted, ano? Pero hindi pa natin masyadong napag-uusapan yung mga nangyari sa budget ngayong taon 2024. At actually marami ng mga budget analyst na noong nakaraang taon pa lang ang nagsabi na marami mga weird na mga isiningit dito sa 2024 budget. At isa na roon ay yung paglobo ng tinatawag na unprogrammed appropriations. Ito, Sir Ted, yung mga budget items na matatagpuan sa ating budget na hindi pa talaga mapopondohan agad at mapopondohan pa lang kung merong ekstrang pera at kailangan makalikom muna tayo ng perang iyon bago iyon mapondohan. Halimbawa, yung infrastructure, ayuda, etc. Pero ang nangyari, Sir Ted, ay talagang lumobo itong pondo para sa unprogrammed appropriations. Umabot na sa 731 billion pesos, samantalang 281 billion pesos lang ito nung unang ipinanukala. So, 2.6 times na lumaki mula dun sa unang pinanukala hanggang dun sa pinirmahan ni Pangulong Marcos. At ito na nga, pinupondohan na nila ito gamit yung sobrang pera di umano ng PhilHealth at nagsimula na nga yung PhilHealth at yung PDIC, yung Philippine Deposit Insurance Corporation, na mag-remit ng pera dahil dito sa ginawa nila sa budget.
Opo, Professor, alam po naman natin di ho ba, no, sa kasalukuyan may mga GOCCs na obligado, marami po yan, mahaba-habang listahan yan, na magbigay po ng dividendo sa gobyerno, hindi ho ba? Bakit ho ba kakaiba, kung meron man pong pagkakaiba, ang PhilHealth dito po sa mga GOCCs, for example, PAGCOR o maging Clark Development Corporation, ito ho yung mga nagbibigay po ng dividendo sa gobyerno taon-taon. Ano ho bang kaibahan po ng PhilHealth?
Ito kasing PhilHealth, Sir Ted, may mga batas na nagsasabi na kung merong mang sobrang pera na nakalagak sa PhilHealth dahil sa anumang dahilan ay hindi basta-bastang pwedeng galawin itong sobrang pera na ito. Dahil tandaan natin na yung PhilHealth ay social health insurance program kung saan na kung halimbawa tayo ay maospital ay merong parte ng hospital bill natin halimbawa na ang sasalo ay itong PhilHealth dapat. So dapat lahat ng miyembro ng PhilHealth ang makikinabang dito sa anumang sobrang pera ng PhilHealth At nakalagay sa ilang mga batas tulad ng Universal Healthcare Act as well as yung Sin Tax Law of 2020 na hindi basta-bastang pwedeng gamitin ang sobrang pera na ito at dapat mapunta doon sa pagpapababa ng kontribusyon ng mga miyembro ng PhilHealth o pagpapataas ng mga benepisyo tuwing tayo ay na-ospital halimbawa, dapat mas marami tayong nakukuha mula sa PhilHealth. At halimbawa, tayong bilang mga manggagawa ay kinakaltasan yung ating buwanang sweldo ng merong maliit na halaga na binabawas para sa PhilHealth at dapat yun din ay bawasan kung meron palang sobrang pera ang PhilHealth. Pero ang nangyari, Sir Ted, ay imbis na pamunta sa mga miyembro ng PhilHealth ang sobrang pera nito, ay napupunta na, niremit na nga yung 20 billion pesos noong May. At ito na-discover ko lang, Sir Ted, doon sa datos nung meron akong mga nire-research na mga datos tungkol sa budget. Nakita ko na meron ng opisyal na remittance na nangyari from PhilHealth papunta sa Treasury, kung saan na iniipon yung pera na yun base doon sa nakalagay sa 2024 budget. At in fact, mas malaking halaga pa nga yung niremit na ng PDIC. Ito naman ihiwalay ng GOCC na dapat sana siya ang sasalo sa mga bangko na magfe-fail. Halimbawa, kung merong isang bangko mag-fail, paano yung mga deposito natin? Insured yan ng PDIC. Pero lumalabas na pati sila ay nag-remit na rin.
Opo, ito ho muna, no, nabanggit nyo PDIC. Sa inyo pong nasaliksik na impormasyon, mga magkano po ang nai-remit sa National Treasury ng Philippine Deposit Insurance Corporation?
Ito, sinama ko to, Sir Ted, sa aking article sa Rappler nung isang linggo. Lumalabas base sa datos ng gobyerno na 30 billion pesos na ang niremit ng PDIC noong May. So kung isama mo yan doon sa 20 billion na niremit ng PhilHealth, edi 50 billion agad ang niremit ng mga GOCC na ito. At ito ay dahil doon sa budget. Masasabi ko ito dahil yung mismong datos, yung spreadsheet <laughs> ng Bureau of the Treasury, ang naglagay mismo ng footnote na itong 50 billion ay dahil sa fund balances remitted by PHIC, PhilHealth at PDIC in May accordance to a DOF, Department of Finance circular, as well as yung 2024 budget. So in effect, Sir Ted, ini-implement na ng Department of Finance nang hingi na sila, nagsabi na sila sa mga GOCC na kung kayo ay may sobrang pera, ito yung pamamaraan na dapat mag-remit kayo sa Treasury at sinimula na nga dito sa PhilHealth at PDIC.
Opo, sa PDIC po, mamaya babalikan po natin yung PhilHealth. Ano ho ba ang danger dito na binawasan mo yung pondo mismo ng insurance ng Philippine Deposit Insurance Corporation na siyang kaninyo gagarantiya kapag may mga bangko, particularly ho, yung mga maliliit na rural bank, ano po ay magsarado?
Napakahalaga nito sa stability ng ating banking system, Sir Ted. Ano? Nakita natin halimbawa sa mga nakalipas na taon, may mga bangko sa US na nag-fail, nabangkarote. At yung mga depositor, syempre, kinabahan sila, kinuha nila ng sabay-sabay yung kanilang pera. At ayaw nating mangyari yun sa anumang bangko dito sa Pilipinas, pero kung sakaling merong bangko na for one reason or another ay nag-fail dito sa Pilipinas, meron yung PDIC, siya yung sasalo doon sa deposito natin. Ayaw nating mawala ng parang bula yung ating mga deposito sa anumang bangko na nilagak natin yung ating pera. At halimbawa, kung pupunta tayo sa bangko, di ba Sir Ted, na nakalagay doon sa counter, merong mga nakapaskil, nakadisplay na sa bawat account ay 500,000 pesos ang ma-insured kapag mag-fail yung anumang bangko at PDIC yung responsable doon. So nakakabahala, Sir Ted, na ginagalaw yung pera ng PDIC kasi parang nakokompromiso yung mandato ng PDIC na paano kung merong parang dapat nakaantabay sila na ready sila anumang oras na sumalo sa anumang bangko na mag-fail. Pero sa pamamagitan nitong pagkuha ng basta-basta doon sa kanilang pera ay parang nakokompromiso yung mandato nila.
Opo, siguro po naman, Professor, alam niyo na ano na ang pinagbabasehan ng PhilHealth Management sa kanilang desisyon dito na sumunod sa kautusan po ng Finance Department ay yung pong mga opinyon ng Office of the Government Corporate Counsel, Governance Commission at maging ito nga po no, Commission on Audit, etc. Ngayon, pati ho daw yung board ng PhilHealth eh, nag-aproba nga dito. Kaya sabi ho ninyo, meron nang na-release na 20 billion, may paparating na August 21, ngayon taon 10 billion, October 16, ngayon taon 30 billion, at yung fourth tranche po naman, tranche ay next year, ano ho, 2025, sa halagang 29.9 billion. Ito hong mga pangyayaring ito, sa ngayon, may magagawa pa po ba tayo?
Well, Sir Ted, ito namang pera na niremit ng PhilHealth at PDIC ay sa ngayon ay nakalagak sa Bureau of the Treasury at hindi, sa pagkakaalam ko ay hindi pa naman ito ginagalaw at hindi pa tinatanggal mula doon para sa anumang gastusin na nakalagak or nakalagay doon sa 2024 budget. So maari pa naman itong ma-reverse, pero dapat tayong mag-ingay dito dahil parang first time na nangyari ito na basta-basta kinuha ang pera mula sa mga GOCC na dapat hindi naman talaga ginagawa. Matatandaan natin na during the Aquino administration ay meron ding mga effort para pabilisin. Halimbawa, may mga savings yung ilang mga ahensya ng gobyerno, ay meron yung disbursement acceleration program kung saan merong effort na sinasabi ng gobyerno, sayang yung sobrang pera mula sa mga ahensya na ito at sana mas magagamit natin yung savings na ito. Pero nag-decide yung Supreme Court years after na may mga ilang provision doon sa Disbursement Acceleration Program na labag sa ating konstitusyon.
At actually, yun palang pag-increase doon sa unprogrammed appropriations ng basta-basta na pinalusot at nakalusot doon sa Bicameral Conference Committee, doon sa pinaka-ending na ng budget process natin taon-taon, ay unconstitutional na. May mga lawmakers na nagsabi na ito ay labag din sa Constitution kasi kung may pinanukala yung Marcos administration halimbawa na budget sa simula ng budget season, dapat hindi iyon tataas. Hindi pwedeng pataasin ng Kongreso yung amount na yun. Pwede lang nilang i-maintain o bawasan base sa tingin nila ay dapat nating gastusin sa susunod na taon, pero hindi nila pwedeng taasan. Pero ang nangyari dito, Sir Ted, grabe yung pagtaas doon sa budget natin. At tingnan natin kung gagawin ulit nila ito sa susunod na budget season para naman sa 2025.
Opo, sabi ho ninyo, dapat mag-ingay dito ang taong bayan dahil nga ang kapakanan po kaninyo, pangunahin po dito yung ang kalusugan, pangangailangan po sa benepisyong pangkalusugan ng mga miyembro ng PhilHealth. Ito po yung statement ni Secretary Ralph Recto. Basahin ko lang po, Professor, ha, para po kayo makapagbigay po ng inyong reaksyon. Sabi niya ho dito sa kanyang statement, "The government cannot afford to let government-owned and controlled corporations have excess money and just keep it idle, as such funds could be used instead for public investment. Hibernating funds can help the nation without harming government corporations. This way, the government does not have to inflict additional taxes, increase our debt, and put pressure on our deficit." Sa wikang Filipino, eh, natutulog lang yung mga perang yan. Eh, sa halip na tayo ay magpataw ng karagdagang buwis, o kaya po naman eh, umutang na naman ng dagdag, o kaya po eh, palakihin po ang ating deficit, eh, mas maganda ng pakinabangan daw ng publiko ang perang ito. Reaction, please.
Para siguro sa ilang mga GOCC, Mang Ted, na merong sobrang pera ay actually pwede naman siguro. Pero may mga dahilan din na bakit sa ilang mga GOCCs ay dapat hindi talaga pwedeng galawin. Halimbawa, kung meron mang natutulog na pera sa PhilHealth, ay actually yung management ng PhilHealth, yung board nito, ang dapat gumawa ng mga paraan para magastos yung ganong klaseng sobrang pera sa pamamagitan ng pagpapataas doon sa benepisyo sa mga miyembro nito. Halimbawa, kung ma-ospital tayo ay mas malaki sana yung natatanggap natin at sinasalo ng PhilHealth. Isa yung pamamaraan para magastos yung sobrang pera na yun. Pero nakalagay, napakaklaro, maraming batas ang nagsasabi na dapat hindi basta ginagalaw itong pondo ng PhilHealth. At sa gayon din, itong pera ng PDIC ay napakalaking dahilan kung bakit dapat hindi galawin yung pera ng PDIC. Dahil standby fund nga yan kung sakaling merong mangyaring masama sa anumang bangko dito sa Pilipinas. So hindi pwedeng basta lahat na lang ng GOCC ay idamay dito sa ganitong klaseng scheme na kunin ang sobrang pera, napakahalaga na maging independent itong ilang mga GOCC dahil napakaimportante ng mga mandato nito, maging sa kalusugan man, sa banking system, et cetera.
Opo. Okay. Professor, inyo nga pong sabi ho ninyo, no, na napag-aralan din po ninyo yung pong provision ng pambansang budget tungkol sa unprogrammed appropriations. Ng kaninyo, ito ngayon nagkukumahog sila sa paghahagilap po ng pondo. Kasi po yung original nga, ang binabanggit nyo na 200 bilyon lamang mahigit ito, ano ho, at naging 731 billion na. Dito po may listahan, dumami sa halip na 8, abay sa ngayon po umabot na ng 51 ang listahan ng mga proyekt, ng mga programa ng gobyerno na unprogrammed, kumbaga. Kasama dito yung pambansang pabahay, no? Na dito po 8 billion pesos.
<chuckles>
Eh, kayo ho ba bilang isang ekonomista, eh hindi ho ba ang pabahay po eh napakalaking programa ng gobyerno, bakit napunta sa unprogrammed?
Tama kayo, Mang Ted. At kung titingnan din ninyo yung purpose number 1, nakalagay for strengthening assistance for government infrastructure and social programs. Ito ay nagkakahalaga ng mahigit 225 billion pesos or around 30% noong unprogrammed appropriation. So, alam naman natin na yung konteksto natin ay paparating na itong eleksyon sa <laughs> 2025. At may mga nagsasabi na baka ito yung motibasyon para sa pagpapalaki ng unprogrammed appropriations na dahil dito sa government infrastructure sa local level especially, as well as yung social programs, basically pamumudmod ng pera, ayuda, etc., ay merong risk na baka doon mapunta yung unprogrammed funds na nililikom mula sa mga GOCCs. At yun yung kailangan nating bantayan na hindi magamit basta-basta. Alam naman natin, of course, may talamak na vote buying, as well as yung ganyang klaseng talagang magpapapogi at papaganda ang mga politiko pagdating ng in the run up to 2025. At dapat nating tingnan at bantayan na dapat hindi dito mapunta kasi grabe naman, <laughs> garapalan na talaga, <laughs> Sir Ted, kung dito mapupunta yung unprogrammed funds.
Professor, inyo rin bang nasuri, hindi po ba, na yung pong proposed budget para po sa DPWH sa National Expenditure Program o NEP, maging sa GAA proposed budget, nadagdagan eventually po nung ito po'y lumusot sa BICAM ng 176 billion pesos. Yun ho ba sa pag-aaral nyo napondohan agad-agad? Kaya ngayon, ito kumahog sila, nahanapan ng pondo yung mga hindi napondohan kasama sa program?
Yun ang isang bahagi, yes, Sir Ted, ng budget na hindi ko pa nasusuri talaga, no. Pero yun yung kailangan natin bantayan kasi kung halimbawa nakalagay dito sa mga purposes dun sa unprogrammed appropriations, marami namang mga infrastructure projects. Halimbawa, nakabanggit dito, Panay Guimaras Negros Island Bridges Project, at iba pang mga infrastructure projects na yun nga, kung napakahalaga ng mga expenditure items na ito, edi ilagay na natin doon sa programmed appropriations at dapat piling-pili lang yung mga nakalagay doon sa unprogrammed appropriations.
Programmed.
Ultimong yung free tuition law ay nakita ko rin dito sa unprogrammed appropriations. Yung Marawi Rehabilitation, napakaraming mga napakahalagang mga proyekto na actually magpapabilis sa pagpapaunlad ng ating bansa. Maging yung OWWA, welfare services, et cetera. Siguro dapat mas sa susunod na budget, mas maging discerning tayo. Ano ba yung mga karapat-dapat na mailagay sa unprogrammed appropriations? Na hindi, kung iisipin mo, hindi masyadong priority dapat. Kasi tandaan natin na hindi mapopondohan itong mga unprogrammed appropriations unless merong sobrang pera yung gobyerno. So pero kung talagang napaka-importante ng isang expenditure item, dapat siguro mag-commit na tayo na popondohan natin yan, anumang ang mangyari, at yun ay mangyari kung ilagay natin siya sa program rather than unprogrammed appropriation.
Opo. Professor, ang SONA po ay sa Lunes na. Ano ho ang inyong masasabi sa usapin po perhaps no ng actual na state of the nation ngayon?
<laughs> May mga ilang nasabi na rin ako dyan at tungkol dyan, Sir Ted, ano? Pero I think pasang-awa ang grade na <laughs> maibibigay ko dahil sa nakalipas na 2 taon, nakita naman natin grabe yung itinaas ng presyo ng mga bilihin. At bagamat bumaba na yung inflation rate na tinatawag, ay hindi ibig sabihin nun na bumababa ang presyo ng mga bilihin, nananatili sila sa mataas na antas. At yun yung hinaing ng maraming mga Pilipino at lumabas din sa isang recent survey na hindi sila believe doon sa pagmamanage noong inflation at presyo ng mga bilihin. At tingin ko yun yung isa sa mga dapat talagang tingnan natin. At actually kung susuriin mo, Sir Ted, malaking dahilan nun ay dahil sa bigas. Kung hindi dahil sa grabe ang pagtaas ng presyo ng bigas ay napakababa ng inflation natin sa ngayon dapat. At yun, dapat nating tanungin, ano ba yung mga pagkukulang doon sa pagmamanage ng supply ng bigas at nagdulot ng grabeng pagtaas ng presyo nito? Marami pang mga krisis na kinakaharap tayo, Sir Ted. Halimbawa yung education crisis, possible energy crisis dahil maubos na yung Malampaya. So itong mga samot-saring issue at crisis, dapat ito yung tinututukan. Pero ang problema ay parang dumadagdag pa <laughs> yung Marcos administration. At ito yung isang magandang halimbawa, yung mga shenanigans sila o yung mga weird na at actually mapaminsala na mga pagbabago sa budget natin. Kaya dapat maging extra mapagbantay tayo sa 2025 budget.
Opo, ang nabanggit niyo pong survey, lumalabas nga ano, itong pinakahuli po ito, itong June lamang, ang pinakamalaking suliranin ng mga Pilipino na dapat unang lutasin ng gobyerno ay ang patuloy pong pagtaas ng presyo ng bilihin at sumunod dyan, yung pong pagbibigay ng aumento sa sweldo ng mga manggagawa. At ang pangatlo po ay yung pagtugon sa kahirapan ng mga Pilipino. So basically po, poverty pa rin ang number one issue ng ating mga kababayan. Kayo po bilang isang ekonomista, ano po ang inyong masasabi sa ipinapangalandakan ng economic managers na bumubuti naman ang ekonomiya ng Pilipinas eh? Di ba? Umaayos naman ang pangangasiwa natin sa ating pananalapi. Ano po ang inyong reaksyon dito?
Hindi masyadong totoo <laughs> yun, Sir Ted. Ako at maraming ibang ekonomistang nagsasabi na maaring masyadong rosy o optimistic yung sinasabi ng mga economic managers. At actually napagtanto ko, Sir Ted, na parte kasi yun ng trabaho ng economic manager dahil di ba nanghihikayat nga tayo ng investors dito sa bansa natin at hindi natin yung magagawa kung sila mismo ay pessimistic. So parang merong extra optimism na dapat lagi nilang sinasabi at parte yun ng kanilang trabaho. Kaya dapat maging mapanuri tayo sa kung ano mang mga statement ang namumutawi <laughs> mula sa mga bibig ng mga economic managers o ano mang mga opisyal dahil napaka-rosy nga noon. At actually, Sir Ted, mabanggit ko lang, yung Vietnam, ay grabe, nauungusan na tayo sa napakaraming aspeto ng ating ekonomiya. Mas mayaman na yung bawat Vietnamese kumpara sa bawat Pilipino. At grabe yung unlad nila kumpara sa atin. Napaghuhulihan talaga tayo, Sir Ted. At yun yung dapat nating dapat i-address. Dapat tutukan natin ano ba yung istruktura ng ekonomiya natin. Masyado ba tayong agricultural o masyado bang marami mga Pilipino ang nasa serbisyo rather than industry and manufacturing? Ito ang susi sa pagpapaunlad ng ating bansa pero hindi ito yung tinututukan ng ating mga economic managers. Masaya na sila na marami daw mga investors na dumating dahil sa mga foreign trips ng Pangulong Marcos, pero hindi sapat yun. Dapat mula dito sa ating bansa pa lang ay dito nagmumula yung growth drivers o yung pagpapaunlad ng ating bansa ay nanggagaling dito sa ating bansa at dapat wag tayong masyadong umasa dun sa mga dayuhan. Nakakatulong naman yung investments mula sa ibang bansa, pero dapat maging mas lively at mas buhay yung ekonomiya natin mula sa loob ng ating bansa pa lang.
Opo. Professor, ito hong ating nabanggit kanina, no, yung sabi ho ninyo, di ba, yung primary concern ng mga Pilipino ngayon, para bagang hindi ho nagbabago, di ba? Lagi na lang pong kahirapan, kakulangan po sa kinikita, no? Pag-unlad nga ng ekonomiya, pang-apat dito, korupsyon na naman eh. Pero kayo po, bilang isang mamamayan at bilang isa rin pong profesor sa economics, ano ang inyong reaksyon dito po sa ating napapanood ngayon na paghahanda sa SONA, 20 million pesos daw ho, mahigit ang maaring gastusin, and yung pong building ng Senado na baka umabot na ho ng 29 billion pesos.
Tama tayong maging mapagbantay sa mga 'yan, Sir Ted, ano? Pero kung tayo ay naiskandalo na sa 20 million pesos o sa building ng Senado, eh dapat lang mas maging scandalized tayo dun sa 731 billion pesos na unprogrammed appropriations at doon sa 50 billion na niremit na ng PhilHealth at PDIC.
Mhm. Mhm.
Kumbaga parang dapat maging mapagbantay tayo in general, pero siguro dapat mag-focus tayo doon sa mga nandiyan na sobrang laki na garapalan na talaga, hindi doon sa mga parang barya pa nga yung 20 million na yan compared doon sa 731 billion na unprogrammed appropriations.
Mhm. Oo.
Eh. Ang problema lang kasi, Sir Ted, ay of course, kailangan na maging mapanuri ka or dapat alam mo yung budget process, makita mo na mahirap gawin para sa ordinaryong Pilipino.
Mhm, mhm.
So pero kaya nga napaka-importante na i-amplify natin yung ganitong mga issue, at yun yung ginagawa ninyo. Maraming salamat sa ginagawa ninyo.
Oo, pero Professor, sabi nga ninyo, amoy dapat dito eh mag-ano tayo, no? Mag-ingay tayo dito po sa PhilHealth Fund na inilipat sa kinuha ng national government, etc. Pero ano ho ang inyong kaisipan dito na bakit ang mga Pilipino ngayon eh nananahimik nga at dito ho, no? Dito ho sa mga scandalous nga na mga binabanggit ninyo na mga uri po ng ating nababalitaan ng mga proyekto at gastusin po ng gobyerno, bakit nananatiling tahimik ang maraming Pilipino? Ano kaya ang dahilan dito? Sila ba, halimbawa, sila ho ba ay ano, abala dahil nga sa hindi malaman kung paano maitatawid ang kalam ng sikmura?
I think isang malaking bahagi yun ng dahilan, Sir Ted, ano. Ako mismo, ano, may mga araw o linggo talaga na hindi ako masyadong nanonood ng balita dahil abala din tayo sa personal na buhay natin. At yun din yung nangyari sa milyong-milyong Pilipino, hindi natin sila masisisi para doon. Pero kapag ka ang mga nangyayari ay grabe talaga at meron talagang tama actually sa ating sikmura, sa ating pagpapaospital, na talagang dama natin sa ating pang-araw-araw na buhay na pang-araw-araw na buhay yung epekto ng korupsyon at yung mga maling pamamahala ay karapat-dapat lang na mas maging involved tayo sa mga issue na ito. Pero isang dahilan din siguro, Sir Ted, ito tinuturo ko sa mga estudyante ko, kasi mahirap din na para sa ordinaryong tao na maisip ano ba yung billion versus million, or ano yung isang trilyon versus isang bilyon. Napakalaki ng agwat ng mga amounts na ito. Kapag ka sobrang laki na ng mga halaga na pinag-uusapan ay hindi na talaga natin nagagrasp ng maigi, ano. Sanay tayo sa libo, sa 100,000 halimbawa, or isang milyon. Pero pag bilyon o trilyon na ay ang hirap ng i-grasp at siguro yun yung kailangan din ituro pa sa ating mga mamamayan. Ano yung diferensya nun? Sobrang laki ng diferensya ng isang trilyon sa isang bilyon, isang bilyon sa isang milyon. So <laughs> I think isa din yun sa constraints kung bakit hindi masyadong marami nag-e-engage.
Opo. Okay. May pahabol lang pong tanong si Chacha bago kami magpasalamat ng lubusan, sir.
Oo.
Okay.
Doon po sa sinasabi ninyo na ang isa sa mga dahilan kung bakit tahimik na ang mga Pilipino ngayon ay dahil doon sa laki ng amount, medyo nahihirapan na silang intindihin. Aside from that, JC or Professor, dahil din ba sa medyo komplikado, nakukomplikaduhan sila, nahihirapan silang intindihin itong budget system ng ating bansa. Kaya tignan nyo po, kung mapapansin ninyo, no, JC, mas madali nilang tutukan yung Alice Guo kumpara dito sa mga dapat mas tutukan na problema ng bansa, which is yung laki nga ng pondo na nasa unprogrammed funds.
Tamang-tama din yun, DJ Chacha, wala kasing Alice Guo na version para sa budget issues. <laughs> Ano? Nakatingin tayo sa mga datos, sa mga spreadsheets, at napakahirap makarelate. Ano? Pero yun din, well, I think parte talaga yun ng human nature, I guess, na parang sanay tayong magmarites, makichika, et cetera. Yun yung masarap na pag-usapan, ano? Pero ayun, siguro kailangan pa natin mag-effort talaga dun sa paano natin magagawang relatable itong mga budget issues at paano natin mapapasimple yung pag-unawa dun sa budget process. Halimbawa yung Bicameral Conference Committee meeting kung saan ang daming naisisingit na mga ganitong mga kababalaghan ay nangyari last minute, di ba, sa budget process natin ng closed door, walang nakakakita, na dapat hindi naman ganun yung nangyayari.
Opo.
So yun, kailangan pa nating mapaunawa sa mga taong bayan. <laughs>
Opo. Opo. Sige po. So, Professor, salamat muli sa inyo pong panahon at kami hindi pa tapos ha, sa isyong ito. Dahil sabi nga po ninyo, pagtulong-tulungan natin ito para mamulat ang taong bayan dito po kanin nyo sa scandalous na pangyayari po na kung saan ang pera ng PhilHealth ay binabawi ng gobyerno. Yung subsidy po ng gobyerno binabawi sa PhilHealth Fund. Salamat po, Professor.
Maraming salamat, Sir Ted and DJ Chacha.
Thank you.
TedFailon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.